Oo.
Saka yung fishing rod mo.
Oo. Ito kami sa C C P, Cultural Center of the Philippines. Ayun. With moms. Pagod na kami sa ano eh, sa long ride.
Walking naman.
Walking, walking na. Walk, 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 walk in the line. Ano? Ano na siguro mga uh, ten A M na siguro. Oo, September one. Alright.
Mas ikot pa nila.
Ha?
Mas paikot.
Ah, sige. Lakad-lakad lang, nakasawa na kasi sa Las Piñas eh. Joke lang. Ayun yung bangko.
Manila. Grabe yung katawan ni Kuya, oh.
Bato. Masculine.
Triangle, oh.
Ah. Masculine.
Oh, ang broad ng ganito niya. Tapos pag ano, no.
Oo. Eh, naman siyang ano, pinaka ano niya, mag-exercise. Baka sundalo yan. Baka sundalo. Ha?
Maybe.
Oo. Sundalo, Navy. Kaya ba ba yung sundalong dagat sila? Hukbong pangkaragatan.
Wow. Tapos tayo doon sa nagbabadminton.
Ah, sige.
Nanonood ako ng nagbabadminton.
Alright.
Grabe yung ibon na yun, no?
Ganda, no?
Ang ganda ng iba. Kala mo sa hotel.
Alin? Ah, oo. Matagal na yan eh.
Kaya nga.
Teka, pagaling. Baka
Ilang walking kaya tayo.
Ha?
Pati pa Sabado ng isang araw, ten thousand steps. Ay, si Grace.
Si, si Grace nagpapapayat, no?
Oo. Tanggapin mo na lang.
Yeah. <laughs>
<laughs> Bilisan niyo ako, ha. Sabi ko, masarap siya kumain. Eh, masarap kasabay kumain. Yung mga ganun.
Konti nga lang bonding namin nun eh. Mas maraming bonding namin ni Nixon. Kasi kuwan, di ba? Siyempre, nailang din ako sa kanya eh. Hello, sir.
Bawal pala doon.
Ha?
<laughs> Bawal daw doon, sabi nung ano,
Ano pa? Yung alin po? Mag-vlog?
yung, hindi, hindi, yung pagkuha raw ng video.
Eh.
Sabi ko, pang sarili lang naman ito, hindi naman ito yung pang ano eh, yung pang commercial.
Sabi ko, sige.
Ha?
Parang dito kami nung nag-park nila C J. Nung nagpunta kami dito. Ah, dito na kami nag-park.
Wala pang ano, sixty-four percent.
Pinost ko yung ano. Ano.
Tayo.
Mahigpit yung kahit yung t-shirt, suotin mo, hindi ka na nag-Philippine law.
Oo, oh, ako nga, hindi ko yan hiniram sa'yo kahit wala na akong pasuot eh.
Bawal yun.
Dahil hindi, hindi, hindi ako karapat dapat magsuot nun. Una-una, hindi ako officially registered.
Registered. Yes, so six.
Yun, number one, yun, registered. Ah, uh, kaya ka naman, hindi ka naman nag-Philippine look eh.
Ah.
Mamaya ka naman, hindi ka naman totoo nag-Philippine look.
Ah.
Kung niloko mo, number one, niloloko mo yung sarili mo. <laughs> Hindi yung ibang tao.
Up na oh. Boss, anong events? Ah, Dubai. Okay, sir. Thank you.
Dubai driver?
Ah. Foreigner yung ano, no? Pinagkakandak. Emirates, oh, Dubai. Pwede na.
Wow. Wow. Wow, ang dala niya.
Hmm. Ano, Dubai, oh.
May actual test.
Hmm. Kung sino yung balasubas sa pagmamaneho o hindi.
Practical. Kasi Dubai yan eh.
Hmm.
Ang dala niyan, mga oil, mga langis, no?
Abroad. Hmm. Kailangan may international license ka dyan.
Ayan, makakakuha ka na ng international license. Di ba kailangan international yan, license mo dyan?
Hmm.
Oh.
May bayad yun.
Next daw, Ramon Alberto.
Hmm? Tado.
Ah, pinalakpakan.
Pag mag oh, kasi ano eh, uh, round of applause. Ah, pag mag-apply ka ng Dubai, no? Meron dito. Siyempre, iba yung kalidad na kailangan nila.
Standard nila sa
Hmm. World class na ano.
Ayan na, ayan na. So, dadaanin pa pala dun sa kung papakasya ka dun, di mo tatamaan yun, no?
Dadaan ka sa butas ng karayom. Hmm. Hindi mo mahihit. Mga cone, no?
Siyempre, mabigat pa yung dala mo.
Hmm. Loaded. Hindi, may magang yan. Tsaka dahan-dahan lang talaga dapat yan.
Ayun, oh, tatamaan niya na yung cone. Sa gilid. Ah, ah, galing.
Hindi.
Muntik na. Muntik na muntik na siya dun sa cone.
Eh, siya namimili ng ano, ng qualified.
Saktong-sakto, oh.
Hmm.
Okay. Ay, pasado sa may ano, pinalakpakan. Oh, wait.
Galing, magaling.
Ayan na, ayan na.
Oo.
Oh.
Dahan-dahan lang.
Oh, dahan-dahan lang.
Ito na, masikip pa naman yung daanan, no?
Papadala sa ibang bansa.
Okey.
Tapos, atras.
Ayaw nga ba sa mga
Ah, ganun lang. Papasok mo lang, tapos i-atras mo. Wala, hindi ka rin mamamatay, ah.
Ayun pa, yun dun.
Oo.
Ito naman siya sa kabila, ipapasok na naman patalikod doon.
Ayan yan eh, forward, forward na yan eh. Ten wheeler. Kaya ko yan para maninibago ako kasi siyempre, tagal na akong hindi mahawak ng truck eh.
Oo naman. Ayun, oh. Ilang wheeler yan, Mon? ten?
Ten, oh. Straight forward na yan. Oh, ayan.
Oh. Oh.
Yung dalawang kasama, yung dalawang ano nila. Tapos yung isang, ah, yung dapat yung nakaraan ulit.
Nabuhok?
Pabalahibong pusa. Sir, saan yung agency niyan, sir?
Ah,
Saan yung agency niyan? Ah, Malate lang. Thank you. Ano pangalan? Ah, G M X. Thank you, sir. G M X pala eh. Ayun lang, na-hit niya. Na-hit niya yung cone. Nagsigawan sila eh. Oh. Ito mong babang cone. Ah, wala.
Ayun, tumumba. Pasado siya doon, pasado siya doon. Ito na lang, pangatlo, last na yan.
Ah, atras niya na lang.
Kasi mahirap na yung pagpasok-pasok, no?
Hmm.
Kaya pang ipasok. Mahirap yun lahat eh. Mas ganyan mahaba. Para sa mga Pilipino driver kasi mas mahirap pa nga dyan yung iba, di ba? Sa mga probinsya.
Tsaka mas maraming kinukuha Pilipino eh. Kumpara sa iba.
Saka magagaling talaga, ang hahaba pa ng dala, di ba?
Hmm. Sumisyete. Ayun, pasado siya.
Oo. Ano, wala yan kung talagang nagta-truck, talagang driver ka ng truck.
Ah, well done.
Mas marami pa nga mahirap dyan.
Oh, batas.
Ah, tubig, tubig!
Tapos na. Next.
Tennis naman po tayo. Tapos tayo sa application ng work abroad.
Ayun ang babae, oh. Laruan siya. Magkano kaya yan?
Parang dito nag, ma'am, parang dito nagpaparada si Bios eh.
Mm-mm.
Hmm, ba?
Noon.
C two one eight U I J. two one eight U I J. Pag, uh, pag nakita natin, swerte. Mabablog natin siya.
Ay, wow.
Ayan o. Blue. Blue. Ito na yung mga mga ganap dito.
May tagapulot pa siya, oh.
Hmm. Dati ganyan ako, ball ball. Pero wala akong bag. Tatapon ko na lang. Trainer niya, no? Ah, ayos na. Ay! Ano ba yan?
Sorry, sorry.
Tennis club. Dati sa Colombian lang.
Ah, oo. Meron pala doon.
Ngayon, naka ano na. Lahat na. Malay mo, dito, nandito si Yoshi.
Ganda ng parkingan na to, ah. Pero dito tayo nag-park. Oh, maganda rito, oh.
Malilim.
Ay, pang, pang kay X P pala to.
Four wheels, bawal motor.
Ito maganda.
Ano sa ba?
Pang mayaman.
Social.
Hmm.
Socialira. Si ano, si B S libre dito kasi ano ng O W.
Sumali yung lalaki.
May trainer pa siya, no?
Pag-video pa siya, oh.
Oh, video shop din. Dami, no? Kasi malinis to.
Ka pala.
Yan talaga. Ginawa ng reclamation, uh, no trespassing na, hanggang dito na lang. Ayan, ano ng G S I S. Ayan o, kung mababasa nyo. D, ano, G S I S na, no trespassing. Na, ano na. Alright. Ayan ulit, ano. Ay, magandang barko, yate, no. Ito kami ni Moms. Bye-bye. So, ayun, no, pauwi na kami, no. Ah, uh, sa aking vlog ay kakaiba. Hindi, hindi, ano to, more on information. Uh, hindi ko sinobrahan sa galing. Tama lang. Yung ano lang. Baga hindi ako more on history. More on research, walang ganun. Kumbaga, what you see is what you get. Ganun lang. Kasi iba-iba, may, may ibang baka hinahanap nyo, yung mga ganun. Hindi, malabo tayo sa ganun. Hindi tayo magaling sa ganun. Teka, may ano, copyrighted. Alright. Pak-like, share, and subscribe na lang po. Thank you so much for watching. Ayan, no? Tanghalang Francisco Balagtas po, at Theaters, kung tawagin. Wala na, sarado na. History lang, no? Konti. Uh, sa personal ko. Ayan, dyan kami nag-graduation nun. Ng high school. Uh, nineteen ninety-six. March fourteen, nineteen ninety-six. Sa Roxas High School. Alright. Thank you for watching. Bye-bye. Yahoo. Yee! Bye. Yan yan. Bye-bye.